Now, you're asking me how ready we are. Uh, we are ready, but uh, we are not very certain if uh, uh, everything will fall into alignment.
Yes.
And, uh, you know, uh, garbage is a daily activity and it's a daily problem.
Ito ang pagtitiyak ni Eugene Buyukan ng City General Services Office ng pamahalaang lungsod sa inaasahang pagdami muli ng basura sa Baguio sa kaliwa't kanang aktibidad para sa Panagbenga Flower Festival two thousand twenty-four. Kanilang plano, mapabilis ang pagkolekta ng mga basura sa lungsod. Noong nakaraang Panagbenga Festival, umabot sa higit two hundred fifty metric tons ng basura kada araw ang kanilang itinapon kumpara sa higit one hundred eighty metric tons ng basurang itinatapon sa mga normal na araw.
Basically, our function is to collect and dispose. The function of the citizen is to produce, but attendant to that function is for them to make it sure that hindi nakakalat o nakamix yung basura nila so that we could easily collect.
Para matiyak ang kalinisan sa Central Business District na karaniwang lugar ng mga aktibidad ng Panagbenga, magpapakalat ng dagdag na basurahan ng G S O, bagay na hiling ng ilang residente.
Wala na kasing trash bin, pero dati kasi may mga trash bin dito, pero pinagbawal na ata nila kasi laging uh, kung ano-ano nang nilalagay eh, sa segregation ng basura yun.
Maliban dito, magdadagdag sila ng forty-one job orders para tumulong sa koleksyon at pagtatapon ng basura. Gumagana rin ang twenty trucks ng ahensya para sa collection, pero malaking balakid para sa kanila ang mabigat na daloy ng trapiko. Kaya ngayon pa lamang, nagpaumanhin na sila kung magkakaroon ng delayed collection. Nagpaliwanag naman ang G S O sa mga hindi na itapong mga basura noong Pasko.
December thirty-one, half day, nag-close ang Capas Tarlac hanggang January one. Walang tapon.
Paalala ng ahensya sa publiko, ugaling isegregate ang mga basura at sumunod sa tamang oras ng pagtatapon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.